Hi mga loves! Nandito ako ngayon sa Shenzhen and I'm always here. Oh, wow! What's this? Ah. So, ayan guys. Pauwi na ako sa bahay. <clears throat> Pasensya na kayo sa boses ko. Magkano kaya ito? Ah, sarap mamili kaso wala akong R M B. Wala akong R M B guys. Masarap sanang mamili ng mga ano oh. Tsinelas at saka mga Crocs. Ayan. Ang dami guys. So this is the life of um, nightlife here, Shenzhen. So ayan <laughs> guys, I need to pass. Ayan. Nilakad ko lang siya mula sa subway and ako lang mag-isa. Kasama ko yung amo ko pero na nasa hulihan siya. So ayan guys, I need to run fast. Yes. Ayan, para hindi tayo maiwanan. Wait lang guys. So ayan. Doon yung aming tirahan guys, so nandun lang. Nilakad ko lang siya mula sa subway kasi nga si amo, hindi siya magdi-dinner dito sa <clears throat> sa bahay. So ako lang mag-isa kaya um, sabi niya sa akin mauna na ako. Ayan, dapat naka-kotse kami guys kasi nga um, kaninang umaga magkasama kami pumunta doon sa Hong Kong kasi nga may client na pupunta sa bahay. Pero marami siyang appointment kaya hindi na ako sumabay sa kanya. Lalo ngayon, <laughs> nauna ako. Ayan guys, so pinakita, pinapakita ko lang sa inyo ang, ang life dito. Ito yung kanilang um, pedestrian lane. Ayan. So I'm here guys sa Xinjiang. Still part of um, Longgang, China. Shenzhen. So ayan guys, ang ganda dito honestly. Napaka-clean, napaka-organized ng kanilang street at may separate way talaga yung mga motorbike saka sa sa mga naglalakad lang guys. And napakaginhawa ng kanilang um, kalsada dito. So ayan guys. Kailangan kong magmadali kasi wala akong payong, baka biglang umulan. So ayan guys, nakakapagod siya kasi nag-commute lang ako galing Hong Kong. Ayan, kaninang umaga ako umuwi ng Hong Kong, uwi din na agad pagkagabi. And then book uh, Saturday, balik na ulit ako sa Hong Kong. Kasi binibenta na namin yung bahay doon. And uh, may mga clients na nagtititingin yung mga prospects nila. Wow, may durian dito guys. Oh, oh durian.
So, yun nga guys, ako kasi lagi yung nagbubukas ng pintuan doon sa bahay sa Hong Kong. Nasa akin yung susi eh. And busy sila amo. Sobrang busy nila and wala silang time kaya ako yung umuwi lagi doon para uh, asikasuhin yung bahay doon. And then pagkatapos naman na mag-viewing yung mga prospect nila, yun, nauwi na rin ako dito guys. Until ano ito, until next month. Um, by next month, second week ng August, regular na rin ako sa Hong Kong guys. Kasi nga, um, pasukan na ulit. Nandun na yung mga alaga ko. By now, dito muna kami sa China. <clears throat> And pa-expired na rin yung, na rin yung visa ko guys. On ano, September. So, ang alam ko, i-renew nila ako eh. I-renewhan nila ako ng visa. Pero this time, parang kuhanan na yata nila ako ng I D. Yung residential I D. I don't know, resident I D. Eh, hindi ko alam kung anong tamang process noon or um, basta yun ang sabi ni boss sa akin para hindi ko na kailangan mag um, apply pa ng visa every six months, which is multiple yung visa ko always guys, six months. So, ayan guys. Para naging home ko na itong China. Kasi, especially pag nasa ano ako, nasa border, minsan parang gustong pumatak ng luha ko. <laughs> Sabi ko sana papunta na lang yung Pilipinas. Every time na nauwi ako dito, para naging local na lang din ako dito guys. By the way, coincidence talaga itong destiny ko kasi yung apelyido ko is De La China. And now I'm here sa kanilang land talaga. Ayan. I'm here in China. Kaya nga nung first time na nakita ng amo ko yung pangalan ko, yung last name ko na De La China, De La China, na-curious sila. <laughs> Sabi ko yan talaga yung apelyido ko. So, siguro dito ako na distance sa China. Ayan guys. Wait, <laughs> I need to. Yeah. So malapit na ako sa bahay. Ah, hindi pa pala. Mga malayo-layo pa pala. Ito yung kanilang ano guys, mall dito. Parang mall. Ayan. Masarap yung hangin ngayon kahit sobrang init doon sa Hong Kong kanina. Ayan guys. Oh. Dito ako dadaan sa loob ng mall. Kasi madilim dyan na area eh. So dito na ako dadaan. Dito ko rin dinadala yung alaga ko palagi. May drawing class siya dito guys. Ayan.
Oh, sobrang pagod. Hindi madali ang buhay. So ito yun guys. Ah, gusto ko lang ipakita sa inyo ang nightlife nila dito. Ah, yan. Xijiang, Xijiang area ako guys. So dito ako dadaan. Shortcut. Kasi madilim doon sa kabilang side eh. So ayan. Yan, masarap din yung kainan dyan guys. Oh. Ang tagal ko nang hindi naka-upload sa aking YouTube. Kaya ayan, yung content ko ngayon is about dito sa China. About dito sa Shenzhen. Para makita ninyo guys sa mga followers ko and subscribers. Ah, sobrang pagod. Then Saturday, babalik na ulit ako sa Hong Kong. Ganito rin. Parang gusto ko na lang din request sa amo ko na mayroon kasi doon parang mga e-bike na pa-passenger sila, parang angkas. So, itatry ko. Wala kasi akong, the problem is wala kasi akong perang ano guys eh, yung R M B. Pero mayroon akong card, yun yung ginagamit ko sa subway and then yung Q R code ko dito sa China. Na anytime naman, kaso um, sa amo ko kasi yun eh, hindi pwedeng gamitin for personal, for personal use. Yeah. So, ito yun guys, ang residence, residential area nila. Mga bilyonaryo, milyonaryo ang nakatira dito. Few minutes pa, pa from the entrance bago ma marating yung bahay. Need ko kasing, actually pwede naman ako mag, uh, magstay muna doon sa sa Hong Kong kahit few, uh, kahit tonight lang. Kaso may alaga kasi dito, may alaga kasi ako na aso't pusa dito sa China guys, kaya wala rin sila amo, nasa camping, kaya kailangan kong um, pakainin yun everyday. And nagtitake pa ng medicine yung yung cat eh, kaya hindi pwedeng hindi mauwian. Although nakakapagod talaga siya, grabe nakaka-drain din talaga ng energy, pero okay lang. Para na rin sa future guys. Kailangan ng pera, ayun. Ay, kapagod.
Maybe huli ko na rin kasi itong kontrata kila amo guys eh. Hindi ko na rin kaya na, hindi ko na kaya, sumusuko na yung katawan ko sa ganitong life, yung paulit-ulit, pabalik-balik, plus lahat-lahat, lahat-lahat halos ako. Yun, <laughs> hindi ko na kaya. Kaya, um, uwi muna ako, mag, magpapahinga, magpo-for good muna ako sa Pilipinas guys. Problema ko yung <laughs> schooling ng mga bata pero bahala na, mairaraos naman yun. So ito yung papunta sa amin guys, malapit na. Mga few minutes na lang. Maybe four minutes or five minutes. Oh, so tired talaga. Grabe. Kamusta pala kayong lahat? So ditong area na to guys, dyan yung kapatid ni amo ko nakatira. Ayan. So ito yung mga, mga style ng mga bahay dito, mga design. Ayan. Mga mayayaman nakatira dito guys. Super yaman ng mga halos mga sasakyan dito, mga bonggacious. Talagang mga sports cars. And halos mga milyonaryo, bilyonaryo yung mga nakatira dito guys. So I'm lucky na yung amo ko ganun. <laughs> Na-experience ko yung life ng mayaman, char. <laughs> Yeah, honestly. Kasi na-experience ko yung mga bagay na hindi ko na-experience or limited lang. Kaya thankful ako pa rin sa amo ko. Kaya lang, wala talagang forever guys. Naka, naka-decide na talaga ako na mag-for good na. Kasi kailangan eh. Naghahanap yung katawan ko ng rest.
让一让，让一让。
Ay, okay. <laughs> Sabi niya, padaan. Yan. Malapit na guys. Isang street na lang from here. Oh my God. Super talaga. Super exhausted. Oh.
Pag ganitong mga time, mga panahon guys, para ang sarap-sarap iuwi. Lalo madilim-dilim. Konting tiis na lang talaga. Sana nga maging maayos na yung economics natin sa dyan sa Pilipinas para hindi na namin kailangan lumayo pa sa pamilya. And mahirap din guys kasi nga solo parent ako. I'm the only one who raised my child. Ako lang talaga. I don't have anyone to help me. So kailangan kong I need to fight. Yeah, I need to fight to survive in life. Kaya kahit masakit at mahirap, tinitiis ko para sa mga bata. So ito na nga guys, ito na, malapit na, dito na, street na. Grabe, napakasiksikan doon sa subway guys, as in. So yung super, super rush hour talaga. So ayan guys, malapit na yung bahay. O, ito yung mga style ng mga bahay dito guys. Ayan.